Hi everyone! So it's our day 10 here in Europe. <laughs> Ayan. So, malapit na kaming umuwi. And today, hindi masyadong busy-busyhan. Kaya, magla-live tayo. So, before my makeup, nag-ano na ako kanina, nag-whitening toner na ako. And before my makeup, I'll be using the Sun Professional Sunscreen with Orgasol Cares. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yung lapat niya. This is medyo mas pricey sa classic natin, but this one is so good. As in, sobrang ganda niya. As in, kung mainit dyan sa Pinas, this one is really perfect. So, ayan, sige. Antayin muna natin yung mga viewers at saka natin siya gagawin. Timelbs, paabot ng ikaw ko. So, maraming mga ano sa akin, nagsasuggest ng mga contents and hindi talaga ako makapag-content dito kasi sobrang hirap alam mo yon, sobrang hirap sumabay. Hindi na ako mag-necklace. Sobrang hirap sumabay sa oras nyo. Dito malamig. As in. Pupunta kami ng flower farm to shoot. And walang flowers. So, ako na lang yung nagdala ng flowers. Ako na lang yung magdadala ng flowers. Ayan. So, if you're watching, ayan, share this live bago tayo maggumamit ng sunscreen with Orgasol. So, kung nanonood kayo, ayan, humanap na kayo ng mga seller and distributors na merong stocks nito. Kasi sobrang ganda. Kailan daw ang live ko? Let us see kung kailan ulit ang live ko. Pero, wala na tayong mga sale na B1T1, B2T2. So, anyways, mag-start na ako. Kasi nagmamadali din kami. So, this is the packaging. Ayan, sa packaging pa lang, sobrang, sobrang ganda niya na. Ayan, oh. This is the packaging. And meron siyang seal. Ayan, meron siyang seal. And then, pag open mo guys, pag open nyo guys, color pink siya. Hindi ako nakakatulog kakaisip sa'yo. Ay, mahirap yan. <laughs> Ayan. And, eto po yung Orgasol. Ang ganda ng lalagyan niya. Ayan, hanapin nyo yan ha. Sunscreen with Orgasol Caris. Ayan, sobrang ganda. And then, the only thing na hindi ko gusto dito, ay honest review, is medyo matigas. So, pinapapalitan namin ng materials. But, yung laman, ay guys, sobrang ganda. Ayan, hindi naman siya mahirap ilagay. Tingnan nyo guys kung paano ko siya i-blend.
So, medyo madami na yan. Ah, <laughs> susundin ko lahat ng utos mo pa ako. Ayan. So, tingnan nyo guys, oh. Diba? Sobrang dali niyang i-blend. Tingnan nyo pati yung effect sa skin ko. As in, ang ganda. Parang wala lang siya. But hindi rin siya yung nagpipeel. Di ba may mga sunscreen na usually nagpipeel sila. So, with this one, walang ganon. Pero no? Kita nyo ba kung gaano kadali i-blend? And, ang ganda niya sa skin. Look at that. Oh, ang dami kong nilagay. Oh, tinan nyo. Apakadali niyang i-blend. As in, ayan oh. Nakita nyo ba? Sobrang dali niya lang i-blend. Kahit yung skin ko ngayon sobrang dry. Ayan oh. This is with sunscreen with Orgasol. Ayan oh. Dali na lang i-blend. Alam ko naman na alam na to ng mga user. Kung sino man yung mga user na dyan talaga. Alam nila na sobrang nice ng sunscreen na to. Tingnan nyo guys, oh. Parang wala akong nilagay. But, nagmattify yung face ko. So, pang maghapon na yan. And, ang ganda niya talaga. Sobrang nice. Ayan, walang nagbubuo-buo. Kahit anong batch pa yan. Look at that! Look at that glow. Look at that face. Ayan, ito lang yung ginamit natin. Sunscreen with Orgasol Charis. Nagmamattify siya ng kanya. Lagyan na rin natin to. Kasi baka maarawan. Ayan. Hindi tayo nagtitipid sa sunscreen ngayon. Ayan guys, dahil nag 1 million followers tayo, comment kayo doon. Mamimigay ako ng sunscreen with Orgasol. Ayan, ang ganda. Super nice. Ayan. Now, let's start with my makeup. So, tignan nyo din guys yung effect. Ayan. Ayan, tignan nyo din guys yung effect kapag nilapatan ako ng makeup. Actually, wala akong klabebe, Sir Dave. It's my natural hair. Actually, pinapatanggal na siya ng makeup artist ko, but ayoko. It's my natural hair. And I'll share my secret soon. Ayan, guys, ang ganda ng sunscreen. This one, super nice. Okay.
Ayan. Pag maaga kaming natapos mamaya, gagawin ko na yung one makeup. One shot, one makeup. Magpa-practice na ako.
Magaan lang. Gaanan mo lang.
Hanggang baba.
Hindi po. Doon lang sa area ng under eye.
Okay. Sige, practice tayo. Ayan guys, nagpa-practice na ako ha.
Kung ano po yung tubo ng hair niyo sa face, ganun din po yung blend.
Ayan, ganyan lang daw, sabi ni Angel.
Ito, madam, gaanan mo lang ang kamay mo dyan para hindi
Tama ba?
absorb niyo po yung product. Opo, yan. Mawawala na tayong trabaho.
Ayan. So, ganun daw.
Konti pa dito.
Can you imagine that? Naglagay ako ng Orgasol, pero yung makeup, kumakapit siya ng bongga. What's next?
Powder.
Well, hindi na lalagyan to? Okay na yan?
Sa under eye po muna. Set po muna na.
Ah, isa-set. Okay. So, isa-set daw. <laughs> Wala talagang alam ang person na to sa makeupability. Charot. Wala talaga, guys. Hindi talaga marunong mag-makeup ang person. Pero, ibibake, di ba?
Opo.
Tapos,
Okay na yun, madam. Huwag ka na masyado mag-ano kasi maganda na yung skin mo.
ganon! Ayan. Ito ginamit ko, Orgasol. Sunscreen with Orgasol. Next.
Powder na po.
Ayan. Powder na daw ang next. So, buong mukha na to, no?
Opo.
Alam nyo, hindi ako marunong mag-makeup. Yun talaga yung kahinaan ko. Alam nyo, kung marunong ako mag-makeup, baka nagla-live ako sa inyo everyday, tapos sinishare ko kung paano ako mag-ayos. Pero dahil nga hindi ako marunong. Kita nyo ba guys, sunscreen lang nilagay ko, tapos powder lang. Yun na yun. And wala akong klabebe. Alam niyo yung klabebe, yung pangtapal ng mga panotchi. Ang galing. Galing ko. <laughs> Char. Ayan. Ah, kasi nandito ako sa ano, Amsterdam. Now we're here in Grasse, France. Kaya hindi na ako naka-join doon. What's next? Ay, ito na talaga yung hindi ko kaya. Yung paglalagay ng ano,
Under eye. Pilik mo.
yung mga pilik mata. Pero tama ba yung
Up.
Mga ilang ano lang yan, ilang lagay ng makeup.
O, mag-blush on ka na, madam.
Ayan, paano blush on?
Dito lang po sa...
Ito.
Dito po. Side lang po.
Tama ba?
Isang way lang, madam.
Ganyan?
Palabas, palabas lang po. Yan.
Ganyan. Uy, ganun pala. Kasi hindi ako ganun mag-blush on eh.
Palabas po.
Ganun pala.
Opo.
Pero alam mo ba, yung Dior, hindi siya ganun kapigmente. Kung nakukulangan ako sa kanya.
Gawin ko na po yan, yung sa eyes. Look down.
Ayan, ito lang yung mga kailangan ko si Angel kasi hindi talaga, ang Miss Glenda niya ay hindi talaga marunong mag-makeup. So, sa mga nanonood, guys, ito yung ginamit ko. Para na rin siyang primer. And we also have the tinted one. Kung ano yung gusto nyong gamitin. It's up to you guys. Ayan. One shot, one makeup challenge po ba? Yes, gagawin ko. Ipag-pray na lang na madali akong matapos mamaya kami. Because we have a shoot for Essentia. Then, I'll be doing that challenge. Kagabi, ginawa ko kagabi eh. Kasi nagkonting uminom kami kagabi. So, in fairness ha. <laughs> Paano po kayo mag-co-parenting? Just like, now, I'm here in Europe. So, nandun siya sa ano. Yes, kilala ko si Quinces. Bakit? Ayan. So, yung mga ganito, yung paglalagay ng eyeliner, paglalagay ng false eye, these are the things na hindi ko talaga kayang gawin. Kahit pilitin ko man, no, no talaga, as in no. Ang ganda po ng kilay at ng eyes mo. Yeah, ay, walang humble-humble. Pero you know what, guys? My eyes is like an almond. So, almond yung shape niya. Kaya, sobrang thank you, Lord. Kasi, nose lang, di ba, yung pinagawa ko. Pero, yung eyes ko, it looks like almond. So, akala nila, nagpagawa ako ng mata. Pero, those are natural. Natural yan. Ayan guys, ito yung ginamit ko. Kitang-kita nyo naman. Magagawa din ako ng mga contents nito sa TikTok. Hindi lang ako heavy mag-makeup. Nakita nyo ba? Concealer lang, tapos powder, tapos yun na yun. Ganun lang.
Ang mo, anong ang mo?
Look down na po.
Ay, ito yung dulo. Ano lang ako, magaling lang ako tumingin. So, I know what to adjust. I know what to put sa eyes ko, sa face ko. But, hindi ako magaling kapag ilalagay siya. Ito din yung dulo nito. Pababang konti. Ayan. Sinasabi ko nga, almond yung eyes ko. So, kailangan, pag naglagay ako ng false eye, pa ganon. Or else, hindi siya pretty. Ayan, light makeup lang tayo for today. Dahil tayo ay pupunta sa flower farm. At dahil walang flower, ayan, natanggal ko.
Nasa
Natanggal ko siya. Natanggal ko to.
Look down po.
Tama ba yung pagka-curl ko?
Hindi, ano nyo pa, sagad nyo pa po.
Paano?
Look down po.
Ganyan.
Apo. Hindi ka masasak. Ay, balat mo na yun.
Ikaw na nga. <laughs> I quit.
<laughs> Yun po sa baba.
Diba? Ganun, ganun ka ano.
Sakit po.
Hindi. Mas masakit pag nawala siya. Ay, sino? Alright. Tapos na ang eyes.
Mascara.
Done na. 10 minutes kaya mo.
Oh.
Eh, palaban si Angel. Kita nyo, parang hindi ako naglagay ng sunscreen. Sobrang ganda ng lapat niya. As in, it's super duper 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 nice. Kita nyo, natural yung kilay ko.
Dulo, dulo.
Dulo lang.
And here it's 8:27 a.m. So medyo puffy pa yung face ng Miss Glenda. What's next?
Suklayin lang po ang kilay.
Susuklayin lang daw ang kilay.
Dahil makapal na siya. Relax lang po.
Kakaiba talaga ang mga sunscreen ni Brilliant. Promise. As in, walang tapon. Lahat ng sunscreen namin, you will love. Kasi sobrang ganda lahat. Crush daw ng bayan. Hi, Madam Why Pretty ang blooming mo. Thank you. Salamat po. Ayan. Parang ready na talaga akong gawin yung one shot, one makeup challenge mamaya. Sige.
Liner na.
Pagbibigyan ko kayo, ibibigay ko yan sa inyo. Dapat nagbabakasyon ka na, Miss Glenda. Huwag puro work, pahinga din. Sige. <laughs> Pumayag na lang. Sige. Totoo din naman yun. Nasaan yung pang lips? Gawin ko na yung labi ko. Yung nude. So, I'll be doing my lips, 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 lips. Ginamit ko yun kahapon.
Ihiwalay ko na po yun. Ito.
Pinakailaman ko to kahapon.
Ito po, ma'am.
May isa pa akong red na nabetan. Sige, go. Mga ilang araw daw bago mag-peel yung Rejuve. Actually, it depends. Diba? Ang ganda. Alam nyo, hindi bagay sa akin yung mga glossy na mga lip products. But, laging dry ang labi ko. We're here in Grasse, France, and we're working with... Asan yung pabang Ate Melba? We're working with our new scent. So, ginawa nila ako kahapon. So, makakatipid tayo sa perfume. This one. Ang bango ko.
Kahit unli. Unli, oh, unli.
Bango.
Bango ko.
Bango.
Super.
Move po. Sorry, madam.
Dagdagan mo yung blush on ko. Tapos konting contour. Ang dami pala.
Pati siya.
Go.
Look down po.
Ganyan lang ang lips. Hi, Ma'am Glenn. Mama Glenn. Hi, Anson. How are you? I miss you too. Miss ko na kayo. Ano na tayo?
Contour po. Tapos add blush on.
So, mga ilang shot ako. Mga lasing tayo nito. Diretso sleep. Kamusta ka na ba? Hello, magandang umaga. Blush on. Bilisan na natin. Magna-9 na.
Lower mascara. Tapos contact lens. Look up.
Sobrang Latina mo, madam.
Drinking Hello Mellow right now, sabi ni Ann. Oo nga, perfect na perfect yan ngayon tag-init. Super. Pakita ko ba sa inyo yung outfit ko? Like, sige. Bibigyan ko kayo. Ka-contact lens lang ako. Para. Para, para, para. Di ba? Nabuhay yung mata. So, pati paglalagay ng ano, ng contact lens, one shot yun. I'm done! Paano ng buhok? Pa-perfect. I'm done. Done na, done na. The only problem I have is the white, white hair. Kaya minamaskara na lang namin. Okay na yan, sis. Ito pa ano. Tsaka itong ilalim. Anong imamain mo? Naramdaman ng puso na dahan-dahan akong nahuhulog sa'yo. Okay na?
Pilitan ko lang po yung ilaw.
Maling-mali yung ginagawa ko dito everyday, as in, ang lakas ko kumain. Okay na.
Okay na.
Okay. So, this is my outfit. Ayan. First time kong magpapakita sa inyo. This is my outfit for today. Kasi malamig. So, mag-heat tech tayo. Takpan mo muna yung camera. <laughs> Wait lang. Game. Okay na. Ayan. So, kailangan meron kang ano, boots ako. Dahil walang flowers, I'll bring the flowers. Magbababay na din ako. Bye!